Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang isang katanungan kung ang mga metal detector nga ba ay may kakayahang i-detect ang nakabaong ginto sa ilalim ng lupa. Alam naman nating lahat na ang mga metal detector ay isang karaniwang uri ng kagamitan ng mga treasure hunters sa paghahanap ng mga nakabaong kayamanan na tinago ng mga sundalong Hapon. Marami na rin sa mga baguhan ang mas ginaganahan sa kanilang paghuhukay kung meron silang kagamitang metal detector. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung ang mga metal detector ay nakakadetect nga ba ng ginto. Ang metal detector ay sadyang ginawa ito para hanapin ang mga nakatago o nakabaong metal na bagay sa ilalim ng lupa. Ito ang siyang dahilan kung bakit ito ay tinawag na metal detector. Pagdating naman sa ginto, dapat nating malaman na ang ginto ay isa itong uri ng metal na bagay. At dahil sa ang ginto ay isang metal na bagay, kaya itong i-detect ng metal detector. Maaaring ang sunod na gusto ninyong itanong ay kung lahat nga ba ng mga metal detectors ay nakakadetect ng ginto. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy ay ating alamin kung lahat nga ba ng metal detectors ay nakakadetect ng ginto. Ang aking kasagutan ukol dito ay oo. Lahat ng mga metal detectors ay may kakayahang i-detect ang mga ginto. Ngunit ang tangi nilang pagkakaiba ay ang kanilang ginagamit na systems.
Ang karamihan sa mga mumurahing metal detectors ay nakakasagap ng maraming basura. Madali na rin ang mga itong maapektuhan ng mga interferences o mga bagay na nakakaapekto sa performance nito. Kaya sa madaling salita, kapag mumurahing metal detectors ang ating gamit, ay asahan natin na marami tayong mahuhukay na iba't ibang uri ng metal na bagay. Pagdating naman sa mga metal detectors na may magandang kalidad, gumagamit ang mga ito ng systems para maiwasang masagap nito ang mga bagay na pawang basura lamang. Mas malalim na rin ang kayang abutin ng mga ito at meron ang mga itong kakayahang magbigay ng mga karagdagang detalye sa naturang bagay na nasagap nito. Ngunit ang ganitong uri ng mga metal detectors ay ating mabibili sa mamahaling presyo. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung ang mga metal detector ay nakakadetect nga ba ng ginto. Ang metal detector ay sadyang ginawa ito para hanapin ang mga nakatago o nakabaong metal na bagay sa ilalim ng lupa. Ito ang siyang dahilan kung bakit ito ay tinawag na metal detector. Pagdating naman sa ginto, dapat nating malaman na ang ginto ay isa itong uri ng metal na bagay. At dahil sa ang ginto ay isang metal na bagay, kaya itong i-detect ng metal detector. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Amor Solo Lago, Pascual Baruga, Jack de la Cruz Bartulay, Jason de la Peña ng Manlukugan Venzons, Gwen Hana Lumayno, Kent Chester Macarambon ng Davao City, Zandro Real. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.